Ito, Attorney Conti, no, unang-una ho, no, ano yung uh, reaksyon niyo ho sa apela ni dating Pangulong uh, Duterte para sa kanyang interim release?
Yung iba yata nagla-lunch na eh.
Ta- sa tingin niyo ho ba kinakailangan ho talaga yung kanyang panandaliang uh, paglaya?
Hindi. At tutol dito yung mga kliyente namin na mga biktima ng war on drugs. Uh, sa pauna, ang tingin namin dito ay parang special treatment, kumbaga. Bakit ka palalayain samantalang meron ng pagtingin ang korte noon nung inisyuan ka ng warrant of arrest na ikaw ay tatakas o hindi makikipag-cooperate sa court? Bakit, bakit ano ngayon ang naiba? Pero sa kabilang banda, tinitingnan din namin ito, depende dun sa kahilingan niya at kung anumang uh, kumbaga, kondisyon. Uh, kasi baka meron siyang medical condition. Ang sab-, basta ang sabi ng mga nanay, importante po sa amin ang trial. Kaya gusto sana namin as much as possible ay kumbaga mabuhay siya ng mas matagal. Kaya eh, they will do everything na matuloy ang trial na ito. Ngayon sa kabilang banda naman, dito na sa mga recent developments, medyo nag-aagam-agam na sila dahil sa mga commitment or di umano sinabi ng prosecution, ay sorry, ng defense patungkol sa prosecution, patungkol doon sa uh, bansa. Doon sila medyo na na-stress sila na, ay ba't ganun? Pwede palang aregluhin o kumbaga kausapin na yung prosecution, oy, pumayag kayo. Tapos sa kabilang banda, meron na daw kaagad na receiving state. Pero sa development ngayon, medyo nakahinga-hinga sila na hindi naman pala ganun ka areglado, kumbaga, itong issue na ito.
Well, uh, yun nga po, uh, attorney, no, meron kasi sinasabi na nakapag-agree na daw sa prosecution, tapos meron ng state party na willing tumanggap. Uh, to the extent of your knowledge po, no, gaano ba ito katotoo na talagang uh, meron ng ganong arrangement ho sa isang state party na tatanggap sa dating uh, Pangulo?
Wala kaming alam tungkol dyan at sabi nga sa amin, eh, wala naman kayong role dyan. <laughs> Kaya okay lang. Uh, in terms of reductions, ang probable disclosure nito ay sa Office of the Public Counsel for Victims na naging representante ng biktima dito sa mga preliminary issues. Pero kung patungkol dito sa bansa, ang, ang maiba, ako ang mas nakakapagbahagi sa kanila na nakukuha ko doon sa history or jurisprudence ng I C C patungkol dito sa interim release. Kasi may mga pinayagan naman, may hindi pinayagan, may ibang bansa na tumanggap na, may ibang bansa na may agreement sa I C C. Kaya kumbaga educated guess, kumbaga. Pero sabi nga ng mga nanay, actually sa kanila, wala naman silang masyadong eh, arte o issue tungkol dun sa bansa. Mas ang tinitingnan pa nila ay bakit ba gustong umuwi o bakit gustong umalis? At uh, ano ba ang kailangan niya? Baka naman kayang pro- provide ng I C C. Yung isang ang punto nila kung patungkol ba sa health, eh, tinatanong nga nila lagi sa akin, eh, di ba sabi niyo, lagi ako <laughs> may sabi, pero Sabi din naman to ng I C C, um, sapat naman yung health and medical equipment and facilities sa I C C detention facility. Kung hindi nila kakayanin, pwedeng mag-refer or i-endorso sa isang ospital na malapit.
Alright, uh, attorney, uh, isa-isahin lang ho natin, no, yung mga sinasabi niya sa kanyang depensa. Una-una, sabi daw, uh, para paboran, no, yung kanyang uh, request for interim release, sinabi dito na Mister Duterte will not abscond, hindi daw siya tatakas, hindi siya flight risk. Siya ay eight years old na at isa siya sa mga recognized political figures sa buong mundo, kaya daw hindi siya basta-basta makakatakas. Ano ho yung reaksyon nyo dun sa argumento ho na iyon?
Well, kukuha ko dun sa both response ng both prosecutor at saka ng uh, victims. Parehong sinasabi nila, hindi ganyan ang uh, sinasabi ni Duterte at mismong yung paninindigan niya na walang legitimacy or otoridad yung I C C, eh kabaha-bahala. At yung linyahan na, kinidnap ako eh. Uh, logically, di ba? Uh, sabi nga natin, human experience. Kung sinasabi mong kinidnap ka, pinalaya ka momentarily, abay hindi, kung ikaw kinidnap, hindi ka naman babalik doon sa uh, nangidnap sa'yo. So yung konsepto ng pagtanggap or hindi pagtanggap ng legitimacy ng korte ay kontra doon sa sinasabi niya, hindi naman ako tatakas. Sinabi din dito sa puntong ito na abay may kapangyarihan siya, uh, opor- uh, kapangyarihan, uh, kapasidad, pera, koneksyon para tumakas. Ang kailangan na lang niya, oportunidad. At hindi dapat, para sa amin, bigyan siya ng oportunidad na tumakas.
Yung uh, second naman ho, no, na argument niya, sinasabi ho niya na hindi naman daw niya mapapakialaman yung mga proceedings kung sakaling siya ay makatakas. At yun nga ho, wala daw recent or substantial security threat dun sa mga witnesses. At sinabi nga din niya V P uh, Sara Duterte uh, last week din ho, kung uh, pangulo daw ho siya, walang nangyari dun sa mga witnesses, gaano pa daw ngayon na wala na daw ho siya sa kapangyarihan. Ano ho yung uh, reaction niyo ho doon?
Medyo iba yung intindi niya. Ang gusto kasi nila talagang magkadanak yung dugo eh, di ba? Uh, sa amin po, yung punto ng kawalang hustisya, kawalang uh, pananagutan dito sa Pilipinas ay may papakita na walang humaharap na witnesses at walang ebidensya na maiharap ngayon uh, dito sa mga kaso ng patayan. Mismong Secretary of Justice, suko, wala po kaming matagpuang ebidensya kasi sa pag-commit pa lang ng krimen, sinisigurado na nawala. Kumbaga, kung may C C T V dyan, patayan. Kung may mga witnesses, pa, pa, tanggalin lahat ng mga kapitbahay, uh, ilagay sa basketball court, tapos magaganap yung insidente sa isang lugar na wala nang ibang makakarinig. O kaya, naka, uh, bonnet, ang tawag nga nila eh. Bakit ba ito mga nais, naka-ski mask? Uh, yun yung ano nila, ba't mga naka-ski mask yung pupunta? O kaya, um, yan usually sa mga police operations. O kaya, eh talagang absolutely uh, unknown perpetrators na hindi mo na mahanap kung sino yung perpetrator. Uh, kahit pa yung iba, hindi nga riding in tandem ang alam natin usually, ano? Ang sabi nga na iba, ma'am, hindi naman po, wala naman pong motor eh. Naglakad nga lang eh. Yung maghahanap dapat ng ebidensya dito, police. Pero kung ang teorya ay police din pala ang gumawa o suportado ng police, wala. Kaya yung konsepto nila, hindi naman namin pinapatay ang witness eh, o kaya binubura ang ebidensya because in the first place, you did not investigate. And if ever, yung intimidation of witnesses ay dun sa overall circumstances. Lahat ng madadamay sa droga, papatayin. May dinagdag na kasaysayan. So sabi, ang hirap naman, puro speculation uh, dito sa puntong to. Doon na lang tayo sa nangyari na. Noong nag-imbestiga si Leila de Lima, uh, di ba, ito si H R, tapos naging senator, nag-imbestiga at sinilip yung D D S killings. So Davao Death Squad killing. Aba, may may na, pinakulong na. May isang pagkakataon pa daw, may isa pang senador na binabanggit, si Alan Peter Cayetano. Noon daw hearing na yon at humarap si Lascañas. Si Lascañas, ang sabi niya, testimonya niya ay, miniting sila ni Senator Cayetano at sinabihan na, oh, alam niyo na, loyalty check tayo. Alam niyo na kung anong sasabihin, huwag niyong ilalaglag ang ating presidente. Nung time na to, friends pa sila ni Duterte, katatakbo lang nila as president, vice president. Kaya tinatrato siyang associate ni Duterte. Kaya kumbaga overall, parang ang dami mong masasabi na eh, kontra sa sinasabi ni uh, V P Sara na para bang tila maamong tupa. Hindi po, kami naintindihan namin yan, lalo na human rights defenders. Sabi niya, naku, makialam lang kayo, susunod kayong papatayin. Pati nga U N Special Rapporteur on, alam ko, extrajudicial killing, si Agnes Callamard noon. Sabi niya, mag-iimbestiga ako. Sabi niya, sasampalin kita. Kaya yung mga nag, nagsikap bumusisi, <clears throat> binag, pinagbabantaan niya. Kung ngayon medyo wala, eh, hindi natin alam, baka mamaya nasa gawa.
Alright, uh, and uh, finally, yung pangatlong argument ho niya, sinabi niya ho doon na uh, wala daw hong ebidensya, no, na ipinresenta yung prosecution na nagsasabi na uh, ito-double daw niya yung drug war kills. So isang article lang daw ho na tungkol sa Quadcom na sinabi niya di umano sa Quadcom na ito-double niya yung uh, drug war kills niya kapag siya ay nare-elect na mayor. At wala daw ho na ipresenta na ebidensya ang prosecution ho doon. Ano ho yung uh, uh, masabi niyo ho doon?
Ang um, problema, may ebidensya. <laughs> Uh, kumbaga, hindi naman yun hinugot sa kawalan nung uh, prosecution. Merong statement na sinabing gano'n. At pwede namang balikan yung uh, ano to, uh, T S N. So ito yung transcript of stenographic notes, tran- transcript nitong Quadcom hearings. At kung ano't ano man, hindi yun uh, problema kay Duterte na baliin ang kanyang sinabi. Uh, kung ano man ang kanyang sinabi, kumbaga, lagi at lagi ang titingnan mo ay kung ano yung eventually ginawa niya. Kaya importante na background ang mga patayan na idinidikit sa kanya simula pa ng nineteen nineties, nineteen ninety-eight, uh, nineteen eighty-eight, parang doon yata siya nagsimulang maging mayor, na Davao Death Squad killings. At all too real itong nangyari, lalo nang nung naging nationwide, biglang sa Davao, nung wala na nga siya sa, parang hindi siya presidente. Kailan ba yung presidente yung ah, anak niya? Ay, sorry, mayor yung anak niya. Kumbaga, hindi lang naman siya, pati yung kapamilya niya at saka kamag-anak, kailangan tingnan yung ginagawa. Nung in-announce ni Baste Duterte as mayor, ito yata yung second, ter- uh, sorry, uh, after, ano to, yung midterm, yung second half ng kanyang term, mayor si Baste, tama. Nung mayor si Baste, ang sinasabi naman niya ay, teka, nalito na ako ah. Twen, oh, tama, oh. Nung mayor si Baste, ang sinabi niya ay, uh, magsisimula ulit ako ng war on drugs, at nagsimulang magsimatay ang mga tao. Kaya ang yung overall na tono, di ba, nung statement ng prosecutor at maski nung Office of the Public Counsel for Victims, eh hindi lang ito si Duterte, kundi ang kanyang kapamilya at ang kanyang associates. Kaya mag, kailangan nating mag-ingat.